Taliwa sa gipagawas nga desisyon sa Ombudsman para yung miservisyo si Mandawi City Mayor Jonas Cortez samtang Vice Mayor nagpanguta kabahin sa penalty nga gipahamtang. Ano yung live report ni Nico Serino. Nick. Yes lang, gikasubo ni Vice Mayor Glenn Bersedi. Kininahitabo karon kang Mandawi City Mayor Jonas Cortez. ug duna sila'y duda nagpaluyo nga motibo kabahin ini. Mitambong may si Mayor Jonas Cortez sa Cebu Investment and Tourism Forum nga gilusad sa lalawigan sa Sugbo o Bandawit Chamber of Commerce and Industry. Personal siya nga miabi-abi sa mga bisita, labi na sa delegasyon, gikan sa St. Petersburg, Russia. Bitbit -bit pa ni Cortez ang anunsyo sa mga negosyante sa Mandawe, ang paghatag o amnistiya sa penalty sa real property tax. Sa iyang bahin, si Vice Mayor Glenn Bersede nakapangutana sa usa ka tuig nga penalty sa mayor. Gumikan kini sa kaso tungod sa pag-appoint og officer in charge sa City Social Welfare Office. Only in Mandawi. Ah, mas dako pang kaso ang grab and corruption kaysa grave misconduct, di ba? nga man, grab and corruption galit 6 months at preventive suspension. Kunya how come nga uh, niwan ni one year man duda sa bise may kalambigitan sa umaabot nga eleksyon ang mga nahitabo karon. Nagduda jud ng ko nga ng paluyo. Kay kay ngano man ang mga tulos nila tatanan confident man kayo nga masuspenso ang mayor. Unya kada sila unsa nang mga kuan ha mga tao diya sa ubos ha nganong kay bawo man sila masuspenso mayor. Uh, uh, kun maimplementar man, gisaad ni Bersede, magpadayon ang mga programa sa syudad, labi na sa sunod-sunod ng mga aktibidad ng Charter Anniversary Celebration. Samtang pasado alas 11 kaganiha, naabot sab sa City Hall si Cortez para manguna sa laing mga aktibidad dito. Wala una siya magpa-interview sa mga sakop sa media apan sa official statement kagahapon, gibarugan sa mayor ang appointment para mas mapalambu pa ang tahas sa maong departamento. Bisan sa nahitabo, at si Cortez nga dili matarog sa pagpanirbisyo ug nagpasalamat sa mga mibarog uban kaniya. lan samtang update taning laing kasong gisang at batok sa mayor upat ka mga city councilors nunot sab kunini sa pagugmad ni usa ka luna sa may barangay Paknaan lan kung hinumduman dunay issue mga pangutana kabahin sa pagpanag-iya sa maong luna nga gilalisan pa hangtod karon gidismiss sa anti graft court ang maong kaso labi na nga mato sa ombudsman wala silay jurisdiction kabahin ni ini lan okay daghan salamat Nico Sereno